Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa Davao. Davao City, dyan sa Kingdom of Jesus Christ. Grabe yung nangyari. Anim na po yung patay. Sa mga Davao, Davao Region, sa buong Mindanao, mega love shoutout. Sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat mga lalabs, mga vayot. So yung topic po natin ngayon ay, Diyos ko po, itong nangyayari na paglusob kagabi ng mga kapulisan, no, sa utos ni Bongbong Marcos kay Torre. Siyempre, utosan niya ni Bongbong Marcos si Marbil, tapos si Marbil naman utosan si Regional Director Nicolas Torre. So yun, paso ang kanilang arrest warrant, pero pumilit sila, nakiusap ganyan. So pinagbigyan po ng taga-Kingdom, no, ng mga officials dyan. So ang ginawa ni Torre, eh binackstab ang taga Kingdom of Jesus Christ habang siya ay nakipag-usap kagabi doon sa staff ng mga membro ng mga taga KOJC, ng mga matataas ang official, na mga officials, at kasama din si Atty. Torreon. Yung mga sundalo pala na yun, yung ngayon lang natin alam. Yung sinasabi ko lagi na baka mga terorista yan, <laughs> mga priso, rebelde, yung mga nagtakip, sundalo pala ng Amerikano. So, kaya pala sila nagtatakip. At doon sila sa likod, plano nila. So nagdala sila doon ng mga cutter, pinagpuputol doon yung mga ano doon, no? Tapos sinisira yung kural, yung bakod doon. So nagpaputok, naghagis pa sila doon ng bomba. But before that, naghagis ng tear gas ang mga pulis na hindi pa nakipag-usap, nakipagnegosasyon si Torre sa mga officials ng taga KOJC. So ngayon, meron na matay kaagad doon on the spot doon sa likod nung naghagis ng bomba ang mga pulis. Na nagbigay si Torre ng 30 minutes. Tapos wala pang 30 minutes, lumusob na sila doon. Ngayon, taksil po sa bayan si Pangulong Bongbong Marcos. At ang AFP po panawagan. Sir, mga sir, na mga general dyan sa AFP, Wag na po kayong magbibingi-bingihan, magbubulag-bulagan sa nangyayari sa sitwasyon ngayon dyan sa Pilipinas po. Maawa po kayo sa mga tao na ginawa ngayong, sa ginawa na pambababoy ngayon ni Marcos Jr. Marami na po ang namatay, 7 na ang namatay dyan sa KOJC, doon sa Kitbog may 2. So kagabi may 5 or 6 pa nga daw eh, ayon pa sa ibang mga balita. Hindi po yun makatarungan dahil nagbigay pa, may dala silang bit-bit na arrest warrant nga, hindi search warrant. Paso pa, no? So illegal yun. Armed Forces of the Philippines, mga sir, mga general, makialam na po kayo, maawa kayo sa taong bayan na nadadamay, na namumuhay lang naman dyan sa loob ng KOJC ng matiwasay. Eh, kung hanapin, gusto nila si Quiboloy, eh, may 4.5 billion pesos na intelligence and confidential funds si Bongbong Marcos, bakit hindi nila iyon paganahin ang pira para malaman kung saan talaga nagtatago si Pastor Quiboloy? Mga taga-Armed Forces of the Philippines, tandaan ninyo sa ating batas, kayo ang protektor ng taong bayan at ang ating estado, ng ating soberanya, para masecure po lahat. Ayon dito, oh, sa Section 3, Article 2, the Armed Forces of the Philippines is the protector of the people and of the state. Its goal is to secure the sovereignty and the state and the integrity of the national territory. So anong ginagawa po ninyo ngayon, mga kasundaluhan, nagbubulag-bulagan kayo dahil ba yung ibang mga general dyan ay gagaya ni General Brawner na pangakuan, yung kanyang pamilya na nakatrabaho, pinasok ngayon ni Liza Marcos dyan sa ano, sa gobyerno ni Bongbong Marcos, nagtrabaho para hindi makapalag, para susunod, parang baka ba or kambing or baboy or kung ano man si Brawner na natuhog sa ilong na kahit saang hilain ni Liza Marcos yung tali, andoon siya nakasunod. Ganon na ngayon yung ating Armed Forces of the Philippines na kung ano yung gusto ng presidente, tandaan ninyo, yung presidente na yan, na bulok, na bangag, na dapat nga yan, gumalaw kayo eh dahil adik.
Wala kayong ginawa dahil nabusalan kayo ng billions, millions of pesos na mula din sa taxpayers. Maawa kayo at mahiya din naman kayo pag minsan. Taga AFP. Kung sino po yung may mga ano dyan, magagandang puso naman po. Gumalaw-galaw na po kayo dahil hindi na maganda ang ginawa ngayon ni Bongbong Marcos sa ating bayan. O ito pa ha. Nung lumusob kagabi ang mga sundalo, ay mga kapulisan dyan, kasama mga sundalong Amerikano. Taksil po si Bongbong Marcos sa Pilipinas dahil bakit niya hinayaan ang mga sundalong Amerikano na makapasok sa Pilipinas? Nag-coordinate ba yan? Alam ba yan ng taong bayan? Wala. So dito ngayon, oh, sandali ah. Oh, ito oh. Flag ng Amerika.
Pareha ta, way tulog.
Lami among sudan karon niya.
O, yun oh.
Anong brand ng phone mo ya? Uy, wala pang tulog oh.
Pareha ta, way tulog.
Lami among sudan karon niya.
Pupunta sa gera.
Anong brand ng phone mo ya?
Yan.
Uy, wala pang tulog oh.
Sundalo, uniforme ng US. So, ibig sabihin, totoo ang balita. Pinapapasok ni Bongbong Marcos ang mga kasundaluhan ng Kano sa Pilipinas na walang pahintulot. Illegal po ito, mga lalabs, mga vayots. At ang ating Armed Forces of the Philippines ay tahimik kayo. So, totoo, yung patong sa ulo kay Pastor Quiboloy doon sa Amerika na $2 million at nakuha na di umano ayon sa intelligence ng KOJC ang kalahati. Kaya ngayon, nagmamadali ito si Bongbong Marcos, pinalusob na. So, bahala na kayo dyan. Mag-people power na kayo. Palayasan ninyo yung bangag na presidente binoto natin. Marahas na po ito kaya dapat talaga makialam na ang ating kasundaluhan dahil 7 na ang patay, 8. So isa pa to, nagtanim pa si Torre. Maliban sa 2 to 3 libong dinala niya kagabi, lumusob dyan sa KOJC. Ito pa, may nagtanim pa ng mga tao doon na malamang ito ay mga priso din to, mga kriminal to, na pinasok sa loob. So ayon dito sa balita ng SMNI, Individuals with civilized and covered faces. Si Torre wants to be admitted inside the KOJC compound. According to Torre, they are police. Pero wala. Oh, police ba ito yung mga, ayan oh, tingnan niyo yung naka-uniforme. Mga rebelde to. Ito yung totoong rebelde. At mga mamamatay tao to. Na baka pinalabas to or mga priso to, pinalabas sa mga kulungan para papasok dyan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ na mabuti na lang daw ay naharangan ni Attorney Torreon. So another kabulastugan ngayon ng gobyerno ni Bongbong Marcos. O ito. Ano to? Oh, sabi dito, nagdagdag pa ng isang long-range acoustic device ang mga pulis na illegal na lumusob sa Kingdom of Jesus Christ compound nitong madaling araw ng Sabado. Ang LRAD ay isang aparato na parang loudspeaker, yung maingay kagabi na ano, parang bagting sa tinga yun. Ito yun pa siya. Nagdagdag pa ng isa pa. At saka kagabi si Torre, panay may tumatawag sa kanya. Either ito ay si Bongbong at si Liza Marcos or si Abalos or si sino ba ito? Si Marvel or si sino ba ito? Si Romualdez. <clears throat> Baka yun sila ang tumatawag lagi dahil tinitingnan ni Torre lahat yung ano, kung ano yung mga laman ng KOJC na nais nilang kamkamin. So, dahil sa pagod ng mga pulis, gutom, walang tulog, o ito kawawa. Yung iba sa kanila ayaw man gawin to. O, ayan o. Nakahiga na lang sa sahig. Wala pa siguro yan mga kain. Mabait pa nga taga KOJC kagabi sa kanila eh. Nauhaw sila, binigyan pa sila ng tubig. Oh. Sila na nga yung binaboy pero pinakitaan pa rin sila ng kabutihan ng taga KOJC. Ayan oh. Yan sila, nakatulog. O ayun, sa ilalim ng puno ng mangga. Ayan, natulog sila oh. Sa loob to ng KOJC dahil si Torre kagabi napahiya. Dahil sabi niya, ngayong gabi na to, bibit-bitin namin si Quiboloy. O pabalik-balik siya, 3 oras yon. Pabalik-balik siya doon sa mga facilities sa loob ng KOJC. Walang kahit anino ni Quiboloy doon anyang kanyang nakita. Napahiya po siya. So ito yung mga nangyayari sa mga pulis. Kung tutuusin din, biktima lang din sila nitong administrasyon ni Bongbong Marcos.
Kaya sana po sa ating Armed Forces of the Philippines, please, this time manindigan na po kayo. Dahil hindi na po maganda ang ginagawa ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos dahil may mga namamatay na. Maghihintay pa ba kayo ng mas marahas pa dito? Unang-una dyan, hindi lang dito ha, kahirapan ngayon sa Pilipinas, sobrang corruption, yung utang, sobra. Umuutang pa, mahigit 2 trilyon para sa susunod na taon na kukurapin nila. Ano yun? Taong bayan ang magbabayad at kayo, Armed Forces of the Philippines, ang protector ng taong bayan. Anong ginagawa ninyo? Hinahayaan ninyo si Bongbong Marcos na babuyin ang sambayanang Pilipino sa kahirapan, kagutuman, karahasan. Andito na lahat. And yet kayo, nagbibingi-bingihan, nagbubulag-bulagan pa rin kayo. Dahil yung iba sa inyo dyan, baka nabusalan na ng millions of pesos. Kung totoo man yun, manakakadiri kayo. Hubarin ninyo yung mga uniforme ninyo. Ikaw, Brawner, bumaba ka sa pwesto. Aso kang animal ka. At yung panawagan ng KOJC na mag people power, magmarcha papuntang Malacanang, suportahan po ninyo dyan mga lalabs, mga bayots, dahil wala nang patutunguhan ang Pilipinas ngayon. Binaboy nila ang lugar namin sa Davao. Dahil mga baboy kasi yung nasa administrasyon ngayon, dahil bumoto tayo ng sobrang baboy, baboy pa sa demonyo na si Marcos Jr. Animal na yan, mamatay na sana siya.